Sa pagsusuri ni ka-T H sa kanyang lugar ay meron siyang nakita na isang malaking kakaibang bato. Sapagkat nang kanyang pinagmasdan itong mabuti ay napansin niyang ito ay parang hugis pagong. At ang higit na kanyang ipinagtataka dito ay ang ulo nito ay tila parang nakatingin sa itaas. Dahil sa isa pa lamang baguhan si ka-T H at wala pang gaanong karanasan sa pagti-treasure hunting ay minabuti niya na lamang na kuhanan ito ng larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na larawang kuha ni ka-T H sa naturang batong hugis pagong. Base sa larawan na ito ay ating nakikita ang isang malaki at lumang bato sa patag na lugar. At kung ating pagmamasdan dito ang hugis ng naturang lumang bato na ito ng mabuti at sa tulong ng ating konting imahinasyon ay ating makikita na ito ay tila parang hugis pagong. Tanging ulo lamang at katawan ang meron nito kung saan ay wala itong mga paa at buntot. Bilang isang taga-subaybay sa video na ito ay maituturing nga ba natin na ito ay isang lehitimong marka? Ang aking pagsusuri. Kung ang batong hugis pagong na ito ay maituturing natin na isang lehitimong marka, ang basa ko dito ay nakaturo ito sa ibabaw ng isang mataas na bundok na may source ng tubig. Kaya maaring tumutukoy ito sa isang bundok na may sapa kung saan nanggagaling ang tubig nito. Ngunit base sa aking naging pagsusuri sa itsura ng naturang bato na ito, masasabi kong ito ay nagkataon lamang at hindi ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Ang masasabi ko kay ka-T H. Ikinalulungkot ko pero malabo na ang naturang batong ito ay ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Maliban na lamang kung may mga karagdagang marka sa paligid nito na maituturing nating mga lehitimong marka. Gayunpaman ay ipagpatuloy mo lamang ang iyong paghahanap ng mga marka sa iyong sinusuring lugar. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.